Daniel.
Ilgan ka sa mga dili ingon nato. Kung kadungan mo siya sa paghimugso ka sa mga dili ingon nato. Kung kadungan mo siya sa paghimugso.
Tug-an sa tinuod pa. Nganong wa ka man gyud makagusto ni Dulce ang Encantada?
Tungod kay bugtong si Mama Claudia mula katagiya sa akong gugma, Chantel.
Well said pa. Pero, nga naman, Jarel. Sultihi sila.
Tungod kay batignaong si Dulce. Ug layo ra kayo ni mami nimo.
Oy, nakakita gid si Jarel. Tinuod pa, no?
<laughs> Kamu kabataan mo. Oh, siyempre, kagwapa ning inahan mo ah.
Mm, bola, perpekto. <laughs> Ay, sige, uy. Mamahuway na ta kay kapoy kaayo kining adlaw.
Oy, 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 unya ra, unya ra sa mo pamahuway, manginom mo sa tag power cell soya coffee. <laughs> Nayong ito
Ours is soya coffee.
Ah.
Suyak ko.
Sa tag power cell soya mo pamahuway, mang
Kaayo kining adlaw.
Ya lang, balik lang dyan.
Pamahuway na ta kay kapoy kaayo kining adlaw.
Oy, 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 unya ra mo pamahuway, manginom mo sa tag power cell soya coffee.
Ah, duna ba power cell sa labat diha, Madora?
Ah, nagmama ka na nako, day. Aw, oo, oy, naa. <laughs> Timplahan ta ka.
Ay, ako na lang timpla, ma. Pagtabi sa mo diha. Kay bawo ko, paninduton pa sa ibong Adarna ang iyang tingog. Pinaagi sa power cell sa labat.
Ah, kining lain may ato, Marie Claudia. Nahinumdum man diay tuod ko. Pag-oo maraman is perpekto kani adto. Unsa may nakapadato ninyo maayo?
Dihang gidagit sa Encantada si Perfecto, Dora. Kalit lang siyang nahanap. Pero kalit lang sad nga may mitunga nga usa ka kaban nga bulawan. O kun makuhaan, mapuno ra sab dayon kini pagbalik. Murag nagtubod ba? Nakapalit kog mga kabtangan sa laktod, nadato kami. Pero bugti sad lagi ang among pag-antos tungod kay nahanaw si Perfecto o gihimo pang babaeng kahoy ang akong anak nga si Shontel.
Ay, dili na tingali ni magsamok ugma sa kasal.
Mabuhay ang bagong kasal! Yeah! Mabuhay! Yeah! Mabuhay ang bagong kasal!
Nakahuman na gid na yan.
Ah.